Part two guys, andito naman kami sa ano, sa kanan ng kuweba.
Itong balde, lilingawan mo na.
Dalawang dalawang butas kasi to guys. Ito yung isa, ayan. Ayan guys, teka lang guys.
Guys, bahala yan guys.
Ayan yung isa, isang butas guys. Tapos ito yung sa kanan. Ito.
Oh.
Ang daming paniki guys na ang daming aswang.
Maswangin guys.
Ayan guys, nang bura-bura na guys.
Palabo.
Dito naman tayo papasok guys sa ano guys, sa kanan.
Katarget ng kita hari. Di daw.
Ito na tayo guys, wala na silang dalawa.
Hindi na tatlo nga, tatlo nga lang kami pumasok dito guys.
Tatlo lang kaming pumasok dito guys, kaya ayaw sumama nung iba. Ito nga pala guys yung mga paniki guys, ayan oh. Ang dami oh. Ayan guys, tatlo lang kami guys.
Hindi mo
Ayan guys, namamato sila guys ng mga kulapnit guys. May pupuntahan lang tayo guys ng uh, yung ginawa ng sinauna ng mga lagatok na guys yung isang paniki. Yun guys, pupuntahan natin yung lamesa. Batong lamesa guys.
Kaluway mo.
Guys, ang ingay dito ng mga paniki guys. Yan guys oh. Yan guys. Ito, ispatan mo sa taas. Yan guys, yung mga paniki guys.
Ito guys, yung mga ginawa ng mga ninuno natin guys noon. Punong-puno na tayo ng ano guys, ng ihi ng paniki guys.
Mabuti na lang, may suklo pa ko sa ulo.
Basang-basa na tayo.
Yung magandang harapan.
Dahil na, nagbibidyo siya yung mga ano nito na. D N R.
Dito guys, uh,
Wala mo na ito.
pasintabi na lang po sa mga kumakain dyan guys. Ayan guys, oh, ang daming ano guys. Ang daming paniki. Ayan po. Yun.
Hindi kitang naigo.
Ito nga pala guys, yung lamesa noon guys, ito, itong batong to. Medyo giba na guys kasi matagal na tong hindi na ano guys. Saka ayun guys. Lamesa ng panahon guys. Yun.
Ay, natamaan sa subo. May nahulog. Guys, may bata, guys. Bata, oh. Ang ganda nga.
Ayan guys, ito pala guys yung lamesa ng panahon. Ito nga pala guys yung lamesa ng panahon guys ng mga Hapon dati. Ito. Teka lang.
Balito. Hindi mo na.
Yan guys, ito guys. Lamesa ng panahon ng mga Hapon.
Hindi mo na ako mag-video niya.
Hindi yan. <laughs> Ito guys. Uh, parang ano guys, dito. Ito yung lamesa ng panahon guys ng mga Hapon. Ayan oh. Ayan. Ito. Mahaba sana to guys, kaso putol na. Sobrang katagalan ng panahon guys. Eh, bumaba dito pag ano, pag malakas yung ulan. Ito. Yun.
Ito guys.
Guys, doon mo muna guys. Guys, yan ko.
Punta tayo guys, guys.
Umuwi na guys, ano
Ito, sa daw kang ispat mo na to. Hiramin muna natin guys yung flashlight guys.
Magkakaroon natin dyan guys.
Kay, kay, di.
Ako naman.
Digdi sa balyo. Di.
Di na, ako na. Dapat mo.
Digdi ah, digdi sa ano.
<laughs> Madaming
Guys, ito guys, yung lamesa ng mga Hapon dati guys. Ito. Ano pa yun guys. Mahaba sana to guys. Kaso ano na.
<laughs>
Yan.
Siram nito guys.
Puntahan natin yung dulo guys.
Guys, magbukayan guys. Iyo dala tayo ng babae dito.
<laughs> Yan.
Ito guys, oh, may nag-i-recall-recall pa. <laughs>
Madumi na guys. Kay ano guys. Kay dumi ng paniki. Pasintabi na lang po sa mga kumakain.
Yan, hindi ka na guys.
Angkol sa taas, sila nga sa taas. Angkol.
Ito guys, kaya ang daming paniki. Ayan oh. Kaya madumi na dito sa ilalim guys. Ayan oh. Dumi ng paniki.
Pangingat ito to.
Ayan. Ayan guys oh. Yun. Ayan guys, yung mga batang paniki guys. Ayan oh, sa butas. Yung aso natin guys, kay nakita na yung paniki. Ayan guys, yung lamesa guys noon. Ayan. Putol na dito guys. Kay abot pa yan dun sa dulo guys oh. Putol na dito oh. Dito naman tayo sa kabila. So guys, uh, ito nga pala guys yung uh, anak ng paniki. Ayan oh. Ayan. Ito. Apat guys. Ayan oh, ayan oh. Yun. So guys. Dito naman tayo pupunta guys sa kabila. Kaya ang daming paniki guys. Yun. Dumi na guys.
Ay, yo, ito di biya di.
Oh.
Tuto.
Maglagatok na guys.
Oh. Nang katak up.
Punduan na yun.
Thank you, thank you guys. Thank you for watching. Follow for more, then subscribe.